Nakakahawang sakit na H M P. Balitang kumakalat ngayon sa internet. Bagamat walang pruweba na magdudulot ng pandemya, ikinababahala na ito ng marami. Laman ng social media ang sinasabing sakit dahil sa ito ay nakakahawa at kung sakaling magkatotoo, ang tinututukan ay ang China. Subalit mariing itinanggi ng mga komunista na may nagaganap na outbreak sa kanilang bansa. Siyempre, hindi na rin masisisi ang mga netizens kung pagdiskitahan ng mga insik. Siguradong mag-iisip ka sa malalaman mo na maraming nakamamatay na sakit sa kasaysayan ng mundo na nagmula walang iba kung hindi sa China. Binalita ng mga medical scientist na sobra sa isang milyong katao namatay sa sakit mula nineteen sixty-eight hanggang nineteen seventy. Sinabi na tinawag din itong Mao flu dahil bagamat unang inulat sa Hong Kong, pinaniniwalaang nagmula rin ito sa mainland China. Bago pa ang Hong Kong flu, meron ding Asian flu. Noong taong nineteen fifty-seven naman, ayon sa mga eksperto, ayon sa Sign of Ironicon, na ang isa sa pinakasikat na influenza pandemic sa buong kasaysayan ng Hong Kong ay nagmula, walang iba, kung hindi sa China. Halos dalawang bilyong katao ang namatay doon. Kung babalik ng ilang dekada, mga taong nineteen eighteen, matapos ang unang digmaang pandaigdig, dumali naman ang Spanish flu, kinikilalang pinakamasahol na influenza pandemic sa kasaysayan ng mundo. Pumatay ng mga limampung milyong katao. Ilang dekada na pinagtatalunan ng pinagmulan ng sakit, katulad ng sa Europe at Amerika. Ilang pag-aaral ang ginawa at natunto ng pinagmulan sa China. Ayon sa National Geographic, ang Spanish flu na pumatay sa limampung milyong katao ay sa simula pinaniniwalaang unang lumantad sa Amerika. Pero ayon sa pahayag, ang hindi nakita ng mga eksperto ay dinala lamang ang sakit ng libo-libong manggagawa na mula sa China. Pinahayag din ito sa The Landscape of China, ang isa sa mga posibleng pinagmulan ng Spanish flu, pero hanggang ngayon, hindi pa rin magkasundo ang mga historiador. Kung pamilyar ka naman sa tatlong pinakamalaking plague na naganap sa buong mundo, isa dito ay may ugnayan sa China. Ayon sa The History of Plague, may tatlong salot na sumalanta sa buong mundo.
Mga taong five hundred forty-one, nagsimula sa Africa ang Justinian Plague at kumalat sa gitnang silangan, inistima na abot mula lumampu hanggang isang daan milyong katao ang namatay dahil sa sakit. Pangalawang flight ay ang bubonic plague, kilala bilang Black Death, kung saan umabot sa dalawa na raang milyong katao noong mga taong thirteen forty-eight. Pero pinagtatalunan pa rin ng mga eksperto ang pinagmula ng bubonic plague. Yung iba ang sabi sa Amerika, sa Europa, pero yung iba ang sabi sa China. Sa pangatlong plague na naranasan ng daigdig, bago pumasok ang mga taong nineteen hundreds, sigurado sila kung saan ito nagmula. Bagamat kumitil sa mga labinlimang milyong katao lamang, tumagal ito ng halos isang daang taon. At saang bansa kaya ito nagmula sa China? Base sa National Museum of Australia, na bubonic plague na pandemya ay nagsimula sa China. Kumalat ito mula sa probinsya ng Yunnan, mga taong eighteen fifty-five, hanggang sa nakarating ito ng Hong Kong at tinawag na ang mga taga roon na Hong Kong Plague. Taong nineteen hundreds, umabot ito papuntang Australia, sa Europa, sa India at kung saan-saan pa. Isang sikreto ang mapagtatanto na maraming nakamamatay na pandemya sa ating kasaysayan ay nagmula sa bansang China. Yung COVID nineteen ng two thousand nineteen, yung birds flu ng two thousand thirteen at two thousand seventeen, ang SARS. Sinabi sa Indo-Pacific Defense Fall na isang hotbed ang pandemic ang China, o lugar na madaling pagsigula ng sakit. Napagmasdan ito sa simula pa lamang ng COVID nineteen na ilang dosenang tao mula sa wet market ng Wuhan ang mga unang nagkasakit ayon sa ulat. Ito ay dahil sa nagmutate ang mga virus sa mga hayop at nakakahawa sa tao. Sinabi rin ng pagkain ng mga wild animals katulad ng bats, cat at pangolins ay karaniwan na si China. May videong lumabas ng isang babaeng sumisipsip pa ng sabaw ng paniki. Mararating lang sa pagkain ng hayop na may sakit ang peligro. Pati rin ang pagkatay at pagprepara, nakakahawa ito sa tao. Anong aral ang mapupulot dito? Sa National Library of Medicine, dalawang pag-aaral is nagawa ng mga eksperto mula sa unibersidad. Close contact ng tao at hayop, and pagkatay and pagprepara, at ang pagkain nito, at ang resulta ay sakit sa baga at influenza kung ang hayop ay may daladalang zoonotic virus. Kaya naman, medyo nababahala ang marami sa lumabas na balita mula sa China. Baka na nga naman dahil sa kung ano-anong hayop ang kinakain doon, ay makakaranas ulit tayo ng nakakamatay na pandemya.